Ginawa ako ditong Sakura AB735 at ang pinaka common o isa sa pinaka laging nangyari dito o nasisira sa amplifier na to bukod sa mga pihitan at mga kinakalawang o kung ano man, itong MP3 input niya mga boss, isa to sa mga hindi ko nagustuhan sa design ng Sakura. Bakit kasi ganito yung design niya? Itong minsan weak din to yung AB selector niya. So ipapaliwanag natin kung paano yung dynamics nito at bakit pag nasira to, kahit ito lang siya, pwedeng isang bagay lang mag-loose o hindi lahat tutunog yung amplifier nyo. Kahit good naman yung ibang pyesa, pag nagloko to, damay lahat, walang sounds lahat. So ganito kasi yan, oh. Gumawa tayo ng basic na schematic diagram. Ito kasi yan. So from dito sa likod niya may makikita kayo dyan na yung input niya kasi dalawa, A at saka B. Tapos dito naman meron siya selector na A at saka B. Ito yan, oh. Papaliwanag natin. So ito yung input niya, kunyari left and right. Pinagsama ko lang para madaling maintindihan. So input A, input B. So pagka galing yan dito sa likod, tatakbo yan dito sa harapan, sa may wiring. Tapos pupunta yan dito sa switch. Yan yung audio niya sa switch. So pagdating dito sa switch, pipili ka kung alin yung gagana. Kung halimbawa itong A o ito yung B. Kunyari ito yung B sa baba, pag nakalubog, A naman pag nakaangat itong pinaka button na sinasabi natin. Paglabas dito sa ano niya, sa selector switch, dadaan yan dito sa MP3 input. Ito na yung MP3 input na sinasabi ko ito. Ito yan. So ang mangyari dyan, itong MP3 input, meron din yung switch dito sa likod na laging naglo-loose yan. Pag naglos yan, yung audio na galing dito sa likod, yung dito, pag naglos yan mga boss, ang mangyari kung sakaling maglos yan dito, patay lahat. Walang sounds na papasok sa volume, pupunta sa tone control, tapos papunta na sa main amp. So paralyze yung amplifier nyo kapag nasira to. Okay lang sana kung ang design niya hindi switch. Ang problema niya kapag ganitong may switch ay kahit saksakan mo dito, pag naglos na mismong contacts nito dito, wala ring silbi pati itong sinaksakan mo ng jack dyan, hindi rin tutunog kasi itong connection niya dadaan pa rin ng switch. Pag ditong area yung maglos, wala talaga. Kaya isa sa mga pangit na ano yan, na tawag dito na design na ganito. Maganda ni sana nito kung dumaan din siya ng selector, may sarili siya. Kung sakaling mag-loose man siya, magagamit mo pa rin yung A or B selector. Kaya lang eh, ganun ang diskarte ni Sakura kahit sa mga 5024, ganun din eh. Ang ginagawa minsan yan, binabypass na lang. Bypass lang. Kaya lang, ang problema kung bypass naman, pag may pasok dito na audio, tapos may nakasaksak ka dito, maghahalo yung tunog. Ganun din dito. Pag select mo, pwede yan kung naka-bypass yan o naka-fix yan ganon, ang gagawin mo naman eh, pili ka lang kung papaganahin mo lang to o ito. Kaya isa sa dahilan itong pinaka MP3 selector na yan o pinaka MP3 input na yan eh. Nagiging problematic yan sa mga Sakura. Ang iba niyan ginagawa, pinapadirekta na lang sa akin para walang sakit ng ulo. Pero yung iba naman kasi, pinapa-restore nila kasi yan pa rin yung ano. Baka balang araw try ko maghanap sa online kung may mabibiling ganito. Para kung sakaling masira, palit bago.